Si teacher po yung nakakulay pink? Oo nga, birthday po nito na anak po nino. At may hawak po siyang cellphone. Nandun po siya sa labas ng gate at nagvi-video po.
Opo.
Ano bang sinasabi niya doon, ma'am?
Sinasabi niya sa'kin baklang pangit daw po ako.
Nang-iinis. No, nangungutya po itong nirereklamo po ninyo.
Hmm. Opo.
Sige, nangyari siya sa birthday party. Kaninong birthday party po yon?
Sa anak ko po.
Anak po ninyo.
Opo.
Ba't siya nandun? Imbitado ba siya?
Hindi po.
Natripan lang niya, parang gusto kong manginis ngayon. Ay, may birthday party dito, makapunta nga.
Hmm.
Ganun ba yung nangyari dito?
Opo, ang una po kasi niyan, nanulak po siya ng 4 na taon na bata. Nasa gate po yung opo, opo.
4-year-old, tinulak niya.
Tapos po tumakbo yung bata, napauntog po dun sa gate. Mga bata din po ang mga nakakita. Ngayon po, kinomporta po ako nung kumare ko, akala po ng kumare ko ay kapamilya ko po kasi akala po kasi sa compound po namin, pamilya po ng asawa ko. Hindi po nila inano. Tapos tinanong po ako nung kumare ko kung sino po yun. Sabi ko, "Bakit?" Tinulak daw po yung anak niya, umiiyak po yung anak niya. Tapos nahiya po ako dun sa kumare ko, humingi po ako ng pasensya. Sabi ko, "Pasensya na kayo kasi ganyan talaga yan eh." Tapos po, ang ginawa ko po, pauwi na po yung kumare ko, kinausap ko po si Bernadette Harumayan po. Sabi ko, yung teacher po, opo.
Sino si Bernadette Harumayan? Ah, siya yung nirereklamo ninyo. Okay.
Sabi ko po sa kanya, kinausap ko po siya ng ayos, sabi ko, "Bakit naman ginanon mo yung bata? Bakit kailangan mong itulak?" Ngayon po, dinuro-duro niya po ko. Sabi niya po sa akin, "Ikaw kung meron kang sariling pag-iisip, hindi mo para patayuin ang mga bisita mo dyan." Sabi ko po sa kanya, "Pwede mo naman paisurin na lang yung bata. Ba't kailangan mong itulak?" Pinagtangat-tangat bobo niya na po ako.
Ah, okay. So talagang nilait-lait kayo.
Opo. Tapos po, inaano ko po siya, sabi ko, tinatawag ko po siya, sabi ko, kausapin yung nanay po nung tinulak niya pong bata. Ayun po, doon na po siya nag-hysterical.
Sinabi niyo kanina, no, parang naging bisyo niya yung manghara. So marami ng
Opo.
Opo.
pagkakataon na ginawa niya yung ganitong klaseng or nag-attitude.
Opo.
Opo.
Etong teacher na to.
Ang kaanuhan po niyan, minsan hindi na lang po namin pinapansin, pero minsan nakakapuno na rin po.
So siya ay kapitbahay ninyo.
Opo,
Opo.
Okay. Ma'am, kayo naman po, ano naman yung naging karanasan nyo dito kay Ma'am Bernadette?
sinasabihan.
Nagkaano na po kami niyan sa korte.
Ah, okay.
Dati, 2000 opo, kasi po pinagtulungan ako ng nanay niya tsaka siya
Ano, kinasuhan mo siya?
Name ng CM.
po.
So, ano po yung ikinaso nyo sa kanya?
Physical po, kasi kinagat niya po ako.
Ah, so ano, parang binugbog kayo, ganon?
Opo.
Okay, no, so apparently may mga allegations na.
Hmm.
Opo.
Okay, so madaming may history kumbaga.
Opo.
Hmm.
Ito pong teacher natin. Pero curious ako, no? Ano yung kinagat? <laughs> Kasi parang very ano yun, Shari, ah.
Hmm.
At sino po ang kinagat?
Ako po.
Ah, ikaw! Ba't ka naman kinagat?
Eh.
Nag-ano, pinagtulungan po nila ako, eh, hindi na po ako na ano kung ano pong nangyari gano'n.
Hmm.
Nung nakaraan bitaw po basta kita ko may kagat na lang po ako.
So kinagat talaga, no? Shari, so parang kakaiba.
Eto
Pero ma'am, bakit po siya nagiging violente ng ganito? May mga instances ba or may dahilan po?
Hmm.
Yun nga po ang hindi po namin malaman bakit gano'n niya laging gano'n siya sa aming pamilya.
Hmm.
Kahit po yung mga napunta lang po sa'min, kung ano-ano pong ginagawa niya, pwe pwe gano'n lang
Gusto rin po
So, kumbaga, hindi nyo naman siya prino-provoke.
po. Hindi po.
Okay? Pag nakita na lang niya kayo, bigla na lang siya
Op
Mm.
naiinis, nilalait na lang kayo,
Opo.
Opo.
pinagsasalita na lang niya kayo, ganon.
Opo.
Opo.
Kumbaga, wala namang trigger.
Opo.
Talagang gusto lang niya kayong pagdiskitahan.
Trip trip lang.
Hmm.
Parang kakaiba talaga itong si Madam, no?
Pero hindi, opo, pero hindi natin malaman. Pero may mga dati po ba kayong alitan?
Yun lang po yung mga
Yung kaso.
Siya po yung laging nag-uumpisa.
Opo, tapos eto po ano, binugbog po siya ano dati dati din, 2022.
Buntis po ako. Pinagsusuntok niya po ako sa ulo ta's sinuntok niya po yung tiyan ko. Nakarating po kami ng MTC, tapos po umiyak-iyak po siya dun, humingi po siya sa'kin ng tawad, akala ko po magiging mapayapa po dahil kapitbahay, pero hindi rin po pala.
Ito yung pambubugbog sa inyo, ma'am.
Opo, sa kanya.
Ah, sa'kin po, yung kinagat.
Ah, sa inyo. Tapos yung kagat po.
Op
Grabe naman, ma'am. May medical legal po kayo dyan, ma'am?
2000 opo, 2020 po.
Okay. So ito po ay may mga pasa po kayo sa inyong braso.
Opo.
Kahit po ba yung mga nanay ng mga estudyante niya nagrereklamo or may mga students din po ba na nagrereklamo sa kanya?
Meron meron din po.
May blatter po ba to sa barangay, ma'am?
Opo.
Meron. Eh, ngayon po yung pangyayari po nung 18, naging ano po nag-post siya, tapos naging viral nga po.
Mhm.
Tapos kami nung nanggulo siya, meron din po kaming nakapag-live po kami nun. Ngayon po nirereklamo niya kami ng paninirang puri po sa barangay. Dalawa po kaming ano nirereklamo niya na gawa po nung sa pagla-live yung na-videohan daw po siya, na nanggugulo.
Okay. So, well, ibang issue na yon, no?
Hmm.
Kung may allegation din naman siya na kayo daw ay naninirang puri laban sa kanya,
Hmm.
Wa
well, since pinarating naman na niya sa barangay, well, kailangan din naman niyang patunayan yon.
Opo.
Okay? Pero for now, hihintayin natin, ha? Ang dami pa palang ibang nagrereklamo. Pero would you be aware ano yung mga ginawa niya sa mga iba pang tao?
Yung mga bata po ngayon ang inaano niya po, anak ko, pamangkin po ng asawa ko, yun po ang inaano niya.
Yung
Sa anak ko po, na ano po, natutuliro po sa kanya kasi maglalakad po yung mga anak ko, bibilisan niya po ng e-bike. Pandalas po yung anak ko na pag-iwas sa kanya mahuhulog po sa bangbang. Tas po yung sabi po ng panganay ko, "Ma, muntikan na pong mabangga si Ayesha, 2 years old po, buti po nahila ko po agad."
Ay, sister.
Tapos
Ala.
Actually, attorney, naka-curious na ako kasi ngayon, ma'am, gusto sana natin makuhanan yung panig ni Ma'am Bernadette kasi baka may nagtitrigger sa kanya kung ba't niya nagagawa.
hmm, hmm, hmm,
Pero gayon pa man, kung ano man yung rason niya, hindi niya dapat kayo
hmm.
Opo.
saktan. Pero curious pa din kami ni attorney kung anong <laughs> yes,
Oo, at huwag siyang mandamay nung bata.
Opo.
kung anong reason kung bakit siya nagagalit ng gano'n. Mukhang malalim yung galit niya.
Oo.
Si Ma'am Bernadette Harumayan po ay teacher po ng Linga Elementary School sa Calamba City, Laguna.
Ma'am Irene, magandang hapon, no? So, naintindihan ko, kayo rin ay nagrereklamo laban dito kay Teacher Bernadette Harumayan.
Opo.
Ano po ba yung mga naging karanasan nyo sa kanya?
Sinasabihan niya po ako na mabaho daw po yung harap ko po 'pag dumadaan po kami.
Out of the blue lang ba yun? Basta-basta na lang siya nagko-comment ng mga ganon? Or nasabi ba niya yon dahil may nangyaring hindi pagkakaintindihan?
Opo, hindi ko po siya kilala, sir. Hindi ko po siya kilala, sir. Nagsasabi po siya ng gano'n.
Ah, talaga? So kahit hindi niya pala kilala, bigla na lang niyang sinasabihan ng kahit na anong medyo kakaiba yon.
Opo.
Ganon din po ba ang naging karanasan ng inyong mga kasama?
Opo, gano'n din po.
Okay, no? So apparently, parang walang pinipili etong teacher po natin. Sige, babalikan namin kayo ha, Ma'am Irene Garcia.
Opo.
Pero wala naman siyang sinaktan sa inyo kasi yung mga nasa studio ngayon, last time, binugbog at kinagat. Kayo ba, hindi kayo kinagat?
Hindi naman po, sinasabihan lang po kami ng masasamang salita.
Ay, Sir Harold, sa inyo naman po, ano po ang ginawa po ni Teacher Bernadette Harumayan po?
Ako po yung nag-video po sa kanya ngayon po. Sinasabihan niya po ako ng masasamang salita, yung sisira po ako sa barangay po ng Palingon na magnanakaw daw po ako, marami daw po akong kaso, siraulo daw po ako, kaya sabi niya sa akin.
Okay, so may attitude nga. May attitude.
Pero sir, wala po ba kayong nagawa sa kanya o ano?
Wala naman po.
Ma'am Mary Grace, kayo ma'am, ano po yung ginagawa po sa inyo ni Teacher Bernadette, ni ma'am?
Ma'am, nirereklamo ko po siya gawa po sa anak ko po na grade 5. Sinasabihan po niya ng bobo, tanga, saka daw po kaya daw po ganun yung itsura ng anak ko is anak daw po na lamang lupa.
Ay, attorney, grabe, too much na yan.
Tapos po 'pag napasok po yung anak ko at nakikita niya yung anak ko sa school,
Malala, malala.
Too much.
Ginagawa niya yan sa grade 5?
sinasabihan po niya ng pangit, saka po babanggain po niya ng e-bike.
Oh my goodness, no? Hindi pwedeng palampasin to.
Gano'n po yung ginagawa din sa anak ko.
I can just imagine habang nanonood ngayon si Congresswoman Jocelyn Tulfo, naririnig niya yung mga ganyang akusasyon. Hindi pwede yan.
I think hindi na maganda, attorney, na sinasabihan niya ng ganun ang kanyang estudyante, lalo na sa pang-physical na anyo
Oo, oo.
Mm.
nito.
That's child abuse.
Yes, attorney.
Clearly, child abuse.
Magandang hapon po, Attorney Manalo.
Magandang hapon din po.
Hindi.
Ayan, sir. Magandang hapon po. Si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List.
Opo, magandang hapon po.
Sir, ipinaparating po sa aming tanggapan ang isang teacher po, no? Teacher ng isang public school dito sa May Calamba, si Ma'am Bernadette Harumayan.
Opo.
Okay?
Mhm, opo.
At apparently, itong si Ma'am Bernadette ay bukod sa nananakit, okay, siya rin po ay nanlalait, hindi lamang ng kanyang mga kapitbahay, pero pati na rin yung mga bata.
Mhm.
Okay?
Mhm, opo.
Hindi po katanggap-tanggap, no, na gawin ng kahit sino man. Mas lalo na ng isang public school teacher.
Tama po kayo, sir, tama po.
Attorney Jonas Anton Manalo, yan, oh, nag-agree po sa atin si Attorney Jonas. That's basic ano naman, no? Hindi pwedeng gawin
Opo.
Nasabihan po na po
yan.
<chuckles>
ng tao.
Attorney Jonas, narinig niyo po ba kanina, sinabihan daw yung isang grade 5 student na kaya ganun yung itsura niya kasi anak siya ng lamang lupa.
Mhm.
O, at or ang pangit-pangit niya.
Hmm. Na narinig ko po, narinig ko po yung statement.
Oh my God. Opo, ano pong masasabi niyo patungkol po doon, Attorney Jonas?
Opo. So kung gano'n man po 'no, kung gano'n yung statement ng isang teacher, ay talaga pong hindi ito nararapat 'no, kailangan po itong panagutin. So ang puwede pong gawin ng magulang ay iparating ito sa principal at sa guidance counselor at para po makapag-execute po tayo ng intake sheet. Yun po yung initial document na kailangan para maproseso po ang isang complaint, patungkol sa child protection policy. So yun po, na tama po kayo na yun po ay isang case ng child abuse. So para po umusad yung kasong iyon, dapat po mag execute tayo ng intake sheet na tinatawag.
Kasi ang nangyari po kasi dito ngayon ay tinatry din po namin i-contact po, no, yung principal ng paaralan.
Mhm, opo.
Pero tama ba, Shari, no, parang hindi natin makontak?
Mhm.
Hindi po sumasagot sa mga tawag namin, Attorney Manalo, yung principal, gayon din po yung teacher, para maliwanagan po.
Mhm.
Kasi, Attorney Manalo, hindi lang po yan yung ginagawa. Parang pati po yung sa mga kapitbahay po nito, eh, na nangangagat, nambubugbog, nananakit.
Mhm. Opo. Si ma'am po na yung narinig ko po din kanina ano, nagkausap na po kami, yung buntis po siya dati at siya ay
Opo.
Opo,
nasaktan ni Ma'am Bernadette. Opo, kilala po ako niyan dahil parang last week lang po ay nagka-meet din po ulit kami at nagfa-follow up nga po siya, sa case na ifinile niya against Miss Bernadette. Although ito po ay nangyari outside ng school, siyempre hindi naman po na tumitigil ang pagiging guro ng isang guro 'pag lumabas siya ng school. Kaya meron po tayong kaso na conduct prejudicial to the best interest of the service.
Correct. Opo.
Ano po? So, yun po, tinulungan ko po siyang makapag-file ng kaso at in-elevate po ito sa regional office dahil ang regional office po ng DepEd ang siyang may disciplining authority sa mga public school teachers. So, yun po, maaari po siya ulit bumalik sa akin para makipag usap, matulungan ko siyang mag-follow up po doon para mas mapabilis po siguro yung pag-usad ng kaso
Ayun.
Opo.
na isinampa.
Attorney Jonas, no, naintindihan ko si Ma'am natulungan niyo po dito, pero sir, hindi lang naman din po siya kasi yung nabiktima dito.
Mhm, opo. Mhm.
In fact, Sinusubukan po namin kausapin, no, yung barangay po kung saan po nakatira itong si teacher. Pero ang balita sa amin, pati sila daw sa barangay, sumusuko na sa ugali ng teacher. So, medyo notorious, kilala siya sa ganyang klaseng ugali.
Mm.
Okay?
Opo.
So, Attorney Jonas, no, in so far po, no, in the administrative aspect na tinatawag, okay, siyempre meron namang rules of conduct.
Mm,
Hindi lamang po ang ating mga public school teacher, pero as a government worker, okay?
Yes po, tama po.
She is expected, no, na maging ehemplo, hindi na lang sa mga bata, pero sana maging sa komunidad na rin. Hindi nakakatuwa at nakakahiya, just to be honest.
Mhm.
Attorney Jonas, sana may ganitong nangyayari, no?
Opo.
So, ilalapit na rin po namin muna sa inyo insofar as the administrative aspect para magkaroon ng parang collective complaint laban po dito kay Ma'am Bernadette Harumayan.
Mhm.
So, ilalapit po namin, no? Patulong na lang po kami, Attorney Jonas, para ma-draft na, magawa na yung complaint at magawa ng aksyon.
Ah, sige po.
Yun yung kailangan dito, Shari.
Yes po.
Opo.
Sasamahan na lang po namin ng reporter po ni Senator Raffy yung mga complainant po, attorney, sa tanggapan niyo po.
Okey po, sure po, wala pong ano.
Yes po. Maraming salamat po, Attorney Jonas Anton Manalo.
Sige po, salamat din po.
Gayon pa man, attorney, regarding po sa child abuse, ito po ay idadirekta na po natin sa WCPD po ng Calamba PNP for criminal.
Yes. For investigation.
Yes po, yes po.
Oo.
Lalo na may mga evidence din naman po sila.
And yes.
Opo.
Oo, yan. Yung mga, pati, actually, pati yung defamation, yung oral defamation na ginawa niya, that is a separate criminal complaint. Okay? Kasi yung child abuse, Shari, yun pa lang mabigat na eh.
Hmm.
Mabigat yun, yung child abuse, sobrang bigat nun, yung child abuse, okay?
Yes po.
Kasi ang ating batas ay ang daming protection na binibigay sa mga bata. Di ba? May VAWC tayo.
Mhm.
Yung C po dyan ay children. Okay?
Opo.
Meron pang separate yung child abuse. Okay? So, mas mabigat pa yon.
Mm.
Okay? Pero bukod pa sa child abuse, no, base dun sa mga narinig natin sa kanila, pwede rin yung oral defamation. Okay? Yung mga panlalait niya, okay, pananakot niya or whatever na ginawa po ng ating teacher, eh, pwede po nating ilapit din po yun, no?
Mhm.
Gawan po ng complaint. Okay? So, I think kailangan lang dumaan muna yan sa barangay, no? Eh, kailangan dumaan po sa conciliation. So, after ng investigation, kailangan natin dumaan po ng barangay, i-coordinate na lang natin, Shari, assistihan po natin sila patungkol po doon para later on, no, base sa investigation, makapag-file din tayo ng complaint laban po sa kanila.
Mhm. Yes po.
Oh, so meron tayong admin, okay?
And criminal.
Meron din pong criminal liability. Kailangan niyang managot kung talagang ginawa niya yung mga ganyang
Opo.
kalokohan.
Yung administrative case, ma'am, yun yung sa pagka-teacher po niya. Iba pa po yung ma'am dun sa criminal kung saan yung dun nga po sa child abuse na sinasabi nila, attorney.
Oo, yun.
And also yung physical abuse, at, tama ba, attorney, yung ginawa po yung pagbubugbog?
Oo, kumbaga, yun, kung may, naintindihan ko kasi parang meron ng korte doon eh, na-file
Opo.
Ano, humingi
na yung kaso ng physical injuries.
Opo.
Opo.
humingi po siya ng tawad nun, kaya
Hmm.
Kaya inulit niya lang niya.
pinatawad namin pero
<laughs>
Opo.
So tapos na.
opo, inulit na
Napatawad nyo na kasi siya.
Opo.
Inulit pa niya.
opo, tapos inulit na naman po siya.
Wag kasi tayo maging mapagpatawad masyado. Okay, lalo pag ganyang paulit-ulit.
Ak hmm.
Minsan inaabuso yan eh.
Ano po yun, ma'am?
Nag-ano na po kami, nagpapakumbaba na nga po kami kasi parehas naman po kaming may pagkakamali. Ang pagkakamali po namin, sa kagustuhan ko pong matuldukan na po yung sigalot po namin, nag-share po ako ng video para po makalapit po kay Sir Raffy Tulfo, yun po pala may kaso po.
Sigalot.
Ngayon po sabi ko po sa kanya, tigil na po namin para magkameron po ng kapayapaan kami sa isa't isa. Pero ang ginawa niya po sa'kin sa barangay, dinila-dilaan niya po ako tas sinigawan niya po ako, dinuro-duro niya po ako. Sabi niya sa'kin, "Don't talk to me." Tapos tinatakot niya po kami na makukulong daw po kami, dadamputin na lang daw po kami ng mga pulis.
Dahil po dun sa mga video namin po.
Opo.
Yan yung sinasabi nyo kanina na parang inakusa kayo ng paninirang puri.
Opo.
Opo.
O, ano na status nun?
Sa barangay pa lang po.
Nasa barangay.
Opo.
Oo. Well, sabi ko nga sa inyo kanina, ibang issue yun, okay?
Hmm.
Kung ano yung inireklamo niya doon, well, yung barangay magde-determine naman.
Opo.
Pero base lang, no? Dumidepende lang naman kami ni Shari dito sa narinig namin from you.
Hmm. Hmm.
Kahit na sabihin natin may atraso kayo sa kanya, hindi naman po lisensya yan para gawin mo na yung ganyang klaseng pananakit, okay?
Hmm. Opo.
Or pamamahiya, no? At pag, ano ba tawag mo dun, Shari, yung sinabihan niyo yung grade 5 student na pangit siya?
Yung pangungutya, panlalait, di ba, attorney?
Ibang level yun eh. Oo, yun talaga eh.
Opo, hindi lang hmm.
Hindi, attorney, kasi bata po yung sinabihan at estudyante niya pa, attorney.
Oo, yan yung classic example ng nakalagay sa batas na degrades the humanity, the dignity of a child.
Hmm.
Yun yung classic child abuse.
Yeah.
Okay?
Ma'am, estudyante po niya yung mga anak niyo?
Hindi po. Bale dun lang po sa ano, sa dun sa school.
Hindi ba?
Sa school. Pero nakausap niyo po yung mga parents po?
Pagka
Opo.
Ah, okay. Ay, yung mga parents. Oh, sige po. Ma'am, ilalapit na rin po natin to sa WCPD Calamba. And gayon din po, ilalapit na rin po natin kay Attorney Manalo sa DepEd para po magawan po ng investigasyon po ito. Okay? And ma'am, kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Opo.
Opo.
Para po maasistihan po kayo ng aming reporter.
Opo.
Okay, salamat po. At Sir Harold, Sir Mary, ay Ma'am Mary Grace and Ma'am Irene, maraming maraming salamat po at magandang hapon po.
Thank you po, ma'am.
Okay po.
Maraming maraming salamat din po.
Salamat po. At aasistihan po kayo ng reporter ni Senator Raffy, no, para po matulungan po tayo sa pag-file po ng complaint laban po dito kay Ma'am Bernadette Harumayan.
Dapat natulungan niyo kami, ma'am.
Ito pong teacher daw po sa Lingga Elementary School, Calamba. Kasi hanggang ngayon, tikom din po, kumbaga hindi din po nagbibigay or hindi po sumasagot ng ating tawag ang principal po ng paaralan. Para po sana malaman din natin kung ano po ang pahayag ng isang principal.
Yes, Shari. At gusto kong malaman kung meron na rin bang mga naunang reklamo laban sa kanya at anong ginawa niya as
Mhm. Mhm.
Meron,
Opo.
principal.
meron.
Meron talaga.
Hmm.
Ayun nga, oo.
Okay, sige po. Magandang hapon po, ma'am.
Hmm.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Ah, sige po.